Welcome to my channel, Campboss Dar. Pag-iimbak ng pagkain. Makakaragdag ito sa kita ng ating pamilya. Ang iba-ibang paraan para sa pag-iimbak ng pagkain ay ang pangunahin pag-iimbak ay ang pagpigilan ng pagkasira nito ng mga pagkain. Makakatulong ito para maiwasan ang mga karamdamang makukuha natin sa mga ito. Ang pagbibinta o pagtitinda na inimbak ng pagkain ay makakatulong sa ating pamilya. Ito ang proseso ng paghahanda ng pangangalaga ng ating pagkain. Ang paraan ay ang pag-iimbak. Kahalagahan ng pag-iimbak ng pagkain. Ano ba ang pag-iimbak ng pagkain? Ang pag-iimbak ng pagkain ay at bakit mahalaga ang pag-iimbak ng pagkain? Mahalaga ito para din sa ating pamilya at para maiwasan natin ang pagkakasakit na makukuha natin dito sa mga pagkain kung hindi natin iimbak. Narito ang ibang kahalagahan ng pag-iimbak ng pagkain. Una, para maiwasan ang pagkasira ng pagkain. Sa pangalawa, para maging handa ang pagkain sa oras ng pangangailangan. At sa pag-iimbak ng pagkain ay pinapatay ang bakterya na maaaring mamuhay sa mga ito. Pangalawa, karagdagang kita. Ang pag-imbak ng pagkain ay isa ring paraan upang makakuha ng pandagdag na kita ng pananalapi sa tahanan. Maaaring gawin ito sa negosyo at pagkakakitaan. At pang-apat, para maiwasan ang pagkasayang ng pagkain. Ang pag-imbak ay maiwasan sa pagkasayang at pagtatapon ng labis na pagkain sa panahong ito ay marami. Paraan ng pag-iimbak ng pagkain ay dapat nating gawin para ito sa ating kalusugan at pananalapi. Pangunahing pag-iimbak ng pagkain ay sa pamamagitan ng pagkasira, pagkapanis ng pagkain. Makakatulong ito para maiwasan ang mga karamdamang makukuha nila sa mga sira ng pagkain. Ang pag-iimbak ng pagkain ay ang iba-ibang produkto na dulot ng pag-iimbak ay ang pangunahing layunin ng pag-iimbak ng pagkain ay ang pagkasira at pagkapanis ng mga pagkain. Makakatulong ito para maiwasan ang mga karamdamang makukuha natin mula dito.
Makakatulong ito na inimbak na pagkain sa pagdudulot ng timbang ng ating pagkain sa kasapi sa pamilya. Kahalagahan ng pag-imbak ng pagkain ay ang pag-imbak sa biglaang pangangailangan tulad ng hindi masabing panauhin o panahon ng krisis ay may maihahain tayo na sa imbak na pagkain. Maiwasan ang pag-aaksaya at ang pagtatapon ng labis sa pagkain sa panahong marami ito, lalo na ang mga prutas at gulay. Nababawasan din ang pag-angkat ng mga inimbak na pagkain ng mga makalatang prutas at gulay na mayroon sa mga ito sa ating bansa. Iba't ibang produkto na dulot ng pag-iimbak. Pangunahing layunin ng mga pag-iimbak ng pagkain ay pigilan ang pagkasira at pagkapanis ng mga pagkain ito. Makakatulong ito para maiwasan ang mga karamdamang makukuha sa mga sirang pagkain. At sa panahon na tayo mayroong inimbak, ay mayroon po tayong maihahain sa pang-araw-araw na pagkain. Ang pagbebenta at pagtitinda ng pagkain ay makakaragdag din sa ating mga kita ng pamilya. At bukod sa pagkakakitaan, ang pag-iimbak ng pagkain na malikhain at naiibang paraan para ma-preserve ang inimbak na pagkain. At inihikayat ko po na ang lahat ng at kung may sobra tayong pagkain ay dapat po nating iimbak sa refrigerator at para sa mga susunod na araw ay meron po tayong makukuha at maihahain sa ating pamilya. At sana ay naibigan nyo ang aking munting kaalaman sa pag-iimbak ng pagkain. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, ay i-hit po nyo ang notification bell at i-click ang subscribe button. At maraming salamat po. Hanggang sa muli. At hanggang sa muli, Campboss Dar, ang inyong Senior Citizen Servant. Maraming salamat po.